Pilipinas!
Magandang hapon, Liwas Bonifacio! Mag-ingay!
Ang lahat ng
Ingay!
partners, mga kababayan, wala tayo taliwasan dahil sa iyo. Tama! Wala tayo dito dahil sa mga nandito tayo dahil mahal natin si Tatay Digong!
Walang ibang ginawa ang ating dating
Oo.
Pag K O J C talaga mag, uh, mag-sit up.
Pangulo kundi mahalin ang Pilipinas!
Ang ganda. Ganda.
Tayo'y nagkakaisa ngayon dito para ipahayag sa buong mundo ang ating pagmamahal sa ating dating Pangulo.
Walang aberya ba? Aberya. Kanang mo Luzon Visayas Mindanao? Oh.
At nais natin na maibalik siya muli sa ating bansa dahil siya ay dinukot, siya ay iligal na pinapunta sa ibang bansa.
Ang sigaw natin, mga kababayan, hustisya! Para kay Tatay Digong! Hustisya para kay Tatay Digong! At ngayon, kapartner, para simulan ang ating programa, Bring Him Home, a Prayer for Tatay Digong, inanyayahan ko po ang lahat na tumayo po tayo para sa ating panalangin at susundan po ng pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas.
Eldon yun. Ayun o, si Sir Eldon yun. I pray you'll be our eyes. And help us to be wise.
In times when we don't know.
Paki-share mo.
Nella mia preghiera.
Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved.
Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e speranza. Ognuno ma non sa vicino, simbolo di pace, di fratellanza. Ognuno
We hope it's so well.
Eterno dentro a sé.
Let this be our prayer. Let this be our prayer.
Just like every child.
Just like every child.
Needs to find a
Place
will be
safe.
Mga kababayan, manatili pong nakatayo para sa pambansang awit ng Pilipinas.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Isang malakas na palakpak para sa mahal nating Pilipinas! Yan na ba yung pinakamalakas nating palakpak para sa ating bansa?
Ipakita natin ang pagmamahal sa ating bansa! Iwagayway ang ating watawat!
Ang mga Pilipino ay nagkakaisa sa hapong ito para manalangin sa ating makapangyarihang Ama, para sa ating Tatay Digong. Hindi niya tayo iniwan ng mga panahon na siya ang namuno sa Pilipinas. Tama ba? Lahat sinalo niya para sa ating lahat. At panahon na ngayon para tayo naman ay hindi iiwan ang ating Tatay Digong.
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! At syempre, dito sa Liwasan, dahil tapo sa Luzon, Visayas! Siyempre, kapartner Admar, hindi tayo iiwan ng ating mga kababayang O F Ws! Kaya shout out sa lahat ng mga O F W na sinasabayan tayo sa ating Facebook Live, maging sa ating YouTube Live. Mabuhay ang ating mga O F Ws!
Nakita natin, mga kababayan, sa Netherlands, hindi nila iniwan si Tatay Digong. Tama po ba? Ganyan kalakas ang suporta na tinatanggap ni Tatay Digong kahit saan man siya magpunta. Kaya hindi tayo may kasama si Tatay Digong!
Nagtataka natin ipinadala si Tatay Digong. Pero ang mga Pilipino sa ating dating Pangulo, nagtataka sila kung bakit ipinadala sa banyagang bansa ang ating Pangulo na nagdulot ng magandang epekto sa bawat Pilipino.
Tayong makaupo. Once again, lahat po tayo dito.